Ang tagupaypay pong kahoy ay napakaswerte po sa lahat ng negosyo. Ito pong pagtapikan natin. Hello po, good morning. Andito po ako sa aking channel. Welcome tayo ngayon. Panoorin natin po ang aking topic. At medyo po nabubulol ako, parang ninervous ako ngayong araw na to. Pag-usapan natin ang ating pampaswerte. Sabi ko nga kanina, ang punong kahoy pong tagupaypay ang pag-uusapan natin. Ang tagupaypay pong kahoy ay napakaswerte po sa lahat ng negosyo. Ito pong pagtapikan natin. Ang unahin po natin muna ay ang tungkol po sa negosyo. Kung paano po ito gagamitin at kung paano po ito umi-effective po sa ating negosyo. Kung paano po ang paggagawa nito at paglalagay. Ito po ang pag-uusapan natin. At next po, pag-uusapan natin ang tungkol po sa pang-amo at pangpaakit ng ating pambihirang at nagtatagumpay na tagumpay tayo sa punong kahoy ng ating tagupaypay na kahoy. Bakit po ito tinatawag ng tagupaypay? Ako po kasi ang tawag ko dito ng tagupaypay na ito ay kamay ni Angelito. Bakit po tinawag ko pong kamay ni Angelito? Kasi ito po ay ang puno nito ay lahat po may parang kamay-kamay po siya. May mga kamay-kamay po yung kanyang kahoy, yung mga ano po, yan. Yung ano po, yung kahoy niya para pong may mga kamay. Yan. Parang singsing, parang mga madaliri po yung kanyang kahoy. Kaya po yung tinawag ko po ng Angelito kamay na naiwan po. Yan po ang tawag ko dyan. Ano po pag-uusapan natin? Sabi ko nga kanina, pag-uusapan natin ang tungkol po sa pampaswerte. Bakit po ito ay napakalakas na pampaswerte sa ating negosyo? Ang tanong natin. Ito po ay talagang sabi nga niyan, tagupaypay, nagpapaypay. Hindi na po kailangan po natin na tumawag pa ng customer. Yan po yan ibig sabihin. Ang tagupaypay po napakabihira pong makita sa buong mundo. Hanapin po yun. Yun po ay makikita po sa mga kadlagan po or sa mga liblib pang lugar. Kagaya ng maraming maraming mga punong kahoy. Kagaya po ng Bicol, Batangas. Yun po ay mga marami at saka Mindanao. Yun po ay mga marami pang mga punong kahoy. Diyan po ito makikita at kung ano po, diyan po ito nakikita sa maraming kakahuyan.
At sa gilid ng mga dagat. Diyan po, bihira po kayo kung maghahanap po kayo, hindi nyo po talaga ito makikita. Dahil bihira lang po ang makakita nito. Ayan. Ayan po yung tagupaypay or kahoy ni Angelito, kamay ni Angelito. Yan po. Bakit po ito napakaswerte at paano po ang paggawa nito? Iwan ko po kung bakit ito napakaswerte kasi iyon po ay natutunan ko lang sa aking mga magulang kung bakit po napakagaling talaga nito. Magaling po ang gagamitin natin. Isa po number 1. Ito po yung ginagamit kung paano po ito gawin. Gawin natin ito sa loob po ng Biyernes or unang Biyernes or Biyernes. Basta Biyernes po, kahit unang Biyernes, pangalawang Biyernes, pangatlong Biyernes, pang-apat na Biyernes. Pwede natin yung gawin, kahit Martes po, pwede natin yung gawin kasi po napaka-effective. Ang gagawin natin nito po ay ilalagay natin sa buti, yung pong linalagyan po ng perfume. Dapat po yung linalagyan po ng perfume. Huwag tayong magkuha ng ibang buti na ginagamit po sa medicine or sa gamot kasi po wala. Kung hindi naman po, yung buti po talagang hindi pa ginagamit. Kung maggamit naman po kayo ng yung sa gamot na buti, hugasan niyo po ng asin. Hugasan po niya ng asin or saka limonsito or suka po na gawa sa nuyog. Yun po napaka-dabis po na panghugas niyan. Para po yung bad energy or yung sabi nga matagal po dyan sa buting yan. Kasi yung po sa gamot po yun. No, para po hugasan po natin ng maigi. Saka po natin lalagyan ng yung ano po ng kahoy. Kahit ilan po ay nilagay natin hanggang sa kasya. Yung po ay ilalagay natin doon sa buti yung kahoy na yun. Kasi maliliit lang naman yun. Hindi naman natin uubusin yung malaking-malaking punong kahoy eh. Yung ano lang po, mga sanga-sanga lang po ang kukunin natin. Tapos mas maganda yung may kamay talaga, yung parang may kamay talaga ni Angelito. Yun po yung ano natin yung ilalagay doon. Tapos po hahaluan po natin yan ng mantika po na gawa sa nuyog. O kahit ano pong mantika, basta malinis na malinis pong mantika, yung hindi pa talaga ginagamit na mantika. Yun po ang mga napakaganda dyan. Gamitin natin yan sa magandang pamamaraan. Pangatlo po, yung pong perfume, Yung pong perfume, iaano natin po yun. Di ba po may paborito tayong perfume? Halimbawa, may paborito tayong perfume. Lagyan natin yan ng anghelito na kamay or king kamay po ni Angelito or tagupaypay po. Lagyan po natin yan para po maganda po yung ano, yung pasok ng inyong buhay. Yung pong perfume na yan, syempre po pagkalagay natin yan, i-spray natin sa ating katawan para po lapitin tayo ng mga customer kahit hindi na po tayo magtawag sa kanila. Silang sila na po ang lalapit sa atin kasi ang pang-amoy nila sa atin ay napakabango po. Yun po yung ano ng ano po pang-akit ng customer or empleyado o lahat po ng ano yung ano po employer, mapapabait po nila para po sila ay ano lapitan ng mga trabaho. Yun po ang napakaswerte. Pang-apat, pangatlo pa lang ba o pang-apat na? Bahala na po kayo kung ano kasi nalito ako. Ito po yung ano, pang ano po, pangbilang ko po, ganyan na lang po <laughs> kasi nakalimutan ko pamilan na to. May ano po kayo, di mahilig po kayo magpadulas ng inyong buhok, di ba po? Kasi kagaya, especially po sa mga babae or sa lalaki. Mahilig po tayo ng ano ng mga baby oil or whatever na oil. Yun po yung ilalagay natin, yung ayun po kamay ni Angelito or ni Tagupaypay po. Lagyan po natin yan. Ilagay natin yan sa loob at saka natin gagamitin yung baby oil. Gagamitin natin. I-ano natin, haplas natin. Tapos, paano ang paggawa nito? Sabi naman, mana-expire po ba ito? Okay po, na-expire din po yung pag isang taon na. Ngayon po, kung gusto nyo pong ano, halimbawa po naubos na yung oil nyo, yung ng ano, dadagdagan nyo yan at orasyonan nyo ulit yan para ano po, continuous. Basta dasal lang po kayo ng dasal. Ano po yung orasyon? Yun po yung pinagdadasal nyo, kahilingan or ano pong kahilingan nyo sa inyong buhay. Yun po yung orasyon na sinasabi. Kasi po, yung hindi po mga nakakaintindi po ng orasyon, ang isip nila, anong orasyon? Ang ano nila, ang iniisip nila masama na dahil orasyon. Hindi po. Ang orasyon po, dalawang bagay po. May bad orasyon po, may good orasyon po. Yun po yung gamit. Pero po, wag na wag kayo pong gumawa ng ikakasama nyo dahil po ang karma ay lagi pong nandyan. Dahil po yung karma ay lagi po lagi na sa tabi natin. Dagdagan po rin natin ang sikap, tiyaga at paniniwala po sa sarili. Dahil pag wala po tayong paniniwala sa sarili, hindi talaga tayo niyan magkatatagumpay. Kaya kailangan na kailangan natin yung tiwala sa ating sarili. Dahil po yun ang pinaka-importante. Dahil kung wala tayong tiwala sa sarili, ang tingin sa'yo ng ibang tao ay wala rin tiwala sa'yo. Kaya yun po, Gumawa po ng ano, huwag pong mangloko, huwag pong maging sinungaling, yung maging tapat ka lang po sa sarili dahil po ang ganti po niyan o balik sa inyo ay maganda po din ang kalabasan. Yan po. Kasi po, ngayon pong mga panahon, marami na po kahit po ano, hindi mo po inaano, inaanuhan ko po yun. Pag hindi ka inaano, inaanuhan ka po nila. O, yun po, yun. Ang ano, basta ano, yun na lang inaano. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong pag subaybay ng aking topic at abangan natin ang next episode, second episode po ng ating Tagupaypay. At ito po pag-uusapan ulit natin kasi medyo mahaba-haba po, kaya gawin natin ng second episode. Kung makaya natin sa second episode, kung hindi po nakayanan, gagawin natin ang third episode para po maano natin. Kasi ito po talaga Tagupaypay ay napakahaba pong kwento. Maraming tayong kwento nito. Ay panaabangan natin sa ating pagbabalik. Maraming maraming salamat po. God bless you.